Sana tamaan ako ng ligaw na pera. Paniguradong relate ka sa ganitong klase ng linyahan na karaniwang sentimiento ng mga tao sa social media, lalo na sa tuwing sasapit ang petsa de peligro. Pero handa ka ba kung sakaling gumana nga ang iyong pagmamanifest? Sa viral post ni Patrick Leliza, pinuri niya ang kanyang kapatid na si Bettina na aksidenteng napadalhan ng tumataginting na 50,000 pesos sa GCash. Pera na dapat pambayad daw ng tuition ng taong nagpadala nito na pinili nilang itago ang pagkakakilanlan. Makikita sa screenshot ng text conversation ni Bettina at ng taong na-wrong send ng pera na walang alinlangang nakipag-ugnayan ang dalaga para maibalik ang naturang pera. Ayon kay Patrick, sobrang proud siya sa kabutihan at katapatan ng kanyang kapatid. Dagdag pa nito, and I quote, "Ganyan ang anak ng Diyos, laging pipiliin ang tama at dapat para sa kapurihan ni Lord," unquote. "I'm proud of you," saad niya sa kanyang caption. Samantala, umani naman siya ng kaliwa't kanang papuri mula sa mga netizen na naantig sa kanyang katapatan at kabutihang loob. Good job, Bettina!